Bongga, natsyempohan namin si Atty Ferdinand Topacio. Attorney, sino siya? Naku, baka kalaan date mo siya, ha?
Ay, hindi. Well, date ko nga.
Oh, oh, date mo, pero alaga mo.
Yes, she's one of our leading Borracho talents. Her name is Jessie Vidal.
Oh.
In fact, and siya yung nag-record ng isa sa OST nung upcoming movie namin na Spring in Prague. It's an original song called Oh Love.
Ay, ang bongga.
At ito'y featured doon sa movie na malapit na ipalabas.
Oo.
Di ba, alam mo naman yun, Jim.
Oh, kailan yun, attorney?
Well, pero ano na, nasa color grading na, sinasubtitle na, then lalagyan na lang ng musical scoring and VFX and the Foley.
Yeah.
Then tapos na.
Yeah. Oy, pero eto ang balita namin, yung sa kay Gringo Honasan na life story, may gaganap na raw. Ang bongga, sino ang napili nyo?
Yes, last night lang nag-confirm na si Robin Padilla, no less than the good senator, ay umuo na kay Senator Gringo mismo at sa aming executive producer na si Secretary Mike Defensor na siya nang gaganap na Gringo.
Yeah. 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 So, kailan na simula?
The second week of June ay magpi-principal photography na kami.
Ang bongga.
MMFF, ano yan, entry yan.
Yeah, okay.
Nagpadala na kami ng letter of intent sa MMFF na ilalahok namin ito. At si Miss Jessie Vidal will be playing Jane Umali, the wife of a